Problema ngayon sa Tagaytay ang kakulangan sa supply ng tubig. Base sa pag-aaral ng isang unibersidad, turismo at urbanisasyon daw ang posibleng ugat nito. Makibalita tayo kay Mariz Umali.
Sa mga mahilig sa road trip, isa sa mga paboritong pasyalan ng mga lagalag ang Tagaytay. Malamig ang klima, maganda ang tanawin, at isa sa mga binabalik-balikan ng mga dayo ang kanilang special bulalo. Sa dami ng turistang bumibisita, di raw maiwasan na maubusan ng ilang pangunahing pangangailangan gaya ng tubig. Kanya-kanyang ipon tuloy ng tubig sa mga restaurant.
Binibigyan ng local na government yung mga oras na lang ng pagdating ng rasyon ng tubig. Pinaghahandaan na namin, kaya nag-i-stock na kami ng tubig.
Ayon sa pag-aaral ng Cavite State University, ang ugat daw ng problema sa tubig sa Tagaytay, turismo at urbanisasyon.
Kung ikay tourism, influx yan ng mga tao. So ibig sabihin, you'd be increasing your population year, year in, year out. You need more water. Go to Tagaytay, you eat, you need more water.
Nakatulong ito, no, in terms of economy. Nakatulong din ito dahil sa mga ito dumadami yung tourist na umaakyat sa Tagaytay. And in return, dumadami din yung income.
Batay sa tala ng Tagaytay Tourism Office, dumoble ang bilang ng mga turista noong 2014 kumpara sa nakalipas na 5 taon. Pero kasabay nito, bumababa rin daw ng halos 1 metro ang groundwater level kada taon dahil sa labis na water extraction sa Tagaytay, batay sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Kaya para mapunan ang demand ng tubig sa syudad, nagdagdag ng deep well pumps ang LGU.
Nagtayo ng mga pumping station doon sa mga iba't ibang lugar na masyadong malayo na sa central.
Kritikal ang papel ng Tagaytay sa supply ng tubig ng buong probinsya. Dahil sa elevation nito, itinuturing itong recharge zone para mapalitan ang tubig na nakaimbak sa ilalim ng lupa. Nasa 618 million liters a day lang ang supply ng tubig sa Cavite, pero halos triple ang demand ngayong taon. Apektado na rin ang problema sa tubig ang ilang residente sa karatig bayan nito sa Indang, Cavite. Kalimitan daw humihina ang supply ng tubig tuwing madaling araw kaya nag-iigib na ang mga residente ng reserba habang maaga pa. Pero ayon sa Planning Office ng Tagaytay City, sinisiguro naman daw nila na maiiwasan ang overdevelopment sa syudad sa pamamagitan ng kanilang zoning ordinance. Mariz Umali, GMA News.